Daliri lang po siya.
Ikaw ba yung anak ni ano?
Erlinda po.
Erlinda.
Okay.
Siya po.
Nga nga. Hindi kasya yung dalawa.
Dalawa lang po.
Pilitan na. Ano nangyari sa'yo?
Hindi ko po alam eh. Basta ganito na. Matagal na po siya kasing ano. Ganito.
Hindi niya mainganga. Ito halos hindi nagka-hair.
Noon po bumabalik. Ngayon po, 1 week na siyang hindi bumabalik.
Dito ka.
Bila, hindi ko siya mainguya. Kaya dito lang ako kumuya ng umuya.
Alam mo.
Ah, dalawa lang.
Paano ka makakain ng burger niyan?
Hindi nga po eh.
<laughs> Busog ka.
Miss na miss na nga eh.
Puro may sabaw lang.
May sabaw lang. Tandaan nyo ha. Ito, re-remind ko lang ulit. Siyempre, hindi naman araw-araw kayo nakakapanood. Minsan, bago yung makakapanood. Pag meron kayong problema sa jaw, pag alam nyo, basta alam nyo naman may difference yung ano nyo eh. Mayroong parang nangangawit, parang may tumatunog na parang naglalak. Pagkakain kayo ng biglaan, huwag nga huwag kagad subo. Pag ganun nyo, ganun ninyo muna. Yan. Kasi minsan naglalak talaga. Pag subo nyo ng ganun, tak, yung unang buka ng bibig. Hop, ayun na, dire-diretso na. Tandaan nyo yun. Subo, ganun muna kayo. Yan, tsaka kumain. Kung may problema kayo sa jaw, ha. Pero kung yung wala naman, okay lang. Eh, kasi siyempre, marami na kayong lumalapit dito. Pag subo, lalagitik, tapos wala na. Linis na. Ito naman, itong mga gantong kaso, naglalak, hindi mabuka. Ano natin yan, ililipat natin ng posisyon. Madidislocate yan sila. Madidislocate yung jaw nyo.
Bumagsak.
Yeah, ah. Okay. Okay, nga nga. Doon, doon, sarap. Nga nga ulit. Okay, nga nga. Sara. Diyan ka lang. Final. Sige, atras ka pa, ma'am. Konti. Okay, nga nga. Ganun ka. Ah.
Meron pa po.
Meron pa? Meron, laki na. O, sige, dito ka.
Lumampas ng konti.
Lumampas na. <laughs> Yan, patagilid, pa ganun.
Higa po.
Oo. Yan. Sige, ngangang malaki. Sige, ngangang malaki, nganga. Dahan-dahan, sara.
Okay, ngangang malaki.
Oo.
Yun! Diyan ka lang. Okay, relax ka lang muna.
Lakas.
Pumasok na, okay. Sige, upo ka rito. Upo ka. Oh. Huwag mo'y ganun. Galing nga lang eh. Ah. Ah. Sukatin mo. Oo. Kasya na lahat.
Kahit pa paano.
<laughs> Okay na.
Lumaki-laki.
Narinig, naramdaman mo?
Hindi na siya masakit.
Tik!
Kanina po kasi masakit pag ginanganga.
Ma'am, ang diskarte rito, kaya i-maintain nyo muna. Huwag muna kayong ano, huwag muna kayong humikab ng pag ganon, no. Humihikab ba kayo ng ano?
Opo.
Oh. Iwasan nyo muna yan kasi medyo lumuluwang na yung jaw nyo. Ang gagawin nyo, pag hihikab kayo, ganito, paghihikab kayo,
Opo.
chin in. Walang maglalak. Tandaan nyo yan. Chin in. Basta pag maghihikab kayo, minsan kasi, ang sarap maghikab, gaganon-ganon pa kayo. Oh.
Mm.
Yan, tapos may problema kayo sa jaw. Tak! Ah, eh. Masakit na pag inano, winanganga nyo, may ipit na, para may nangangawit. Okay, iwasan mo lang muna maghilamos, ha? Kumain ka ngayon ng bubble gum.
Bubble gum.
Left and right. Ganun, no? Okay, nga nga. Oh. Wala na.
Hindi na siya masakit.
Thank you.